Ma'am Levi. Oh, Ma'am Levi. Pasensya na kayo sa pronouncing ko, ma'am, ha? Kasi Bisaya man ako, day. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Ano pong size ang gusto niyo, ma'am? Anong size niyo? 399 na lang po to, ma'am. 399 na lang po tong ano natin. Eh, 399 na lang po, 5 piraso na po siya, ma'am. Makapal ang tela kasi kapal ang mukha ko, Dabarkads. Ito, mape-flex ko. Tapos yung mga brief natin, malalaki. Marami po tayong mga brief. Ayan po nakapin. Ipipin ko po dito, ne. Yung mga panty. Ito. Diyan po kayo, ayan, yung mga panty natin. Mga panty at saka brief, marami tayo. Sabihin nyo lang yung size nyo, baka meron akong stock on hand. Kasi kapag on hand natin, mas mababa. Kapag hindi on hand, medyo pricey siya. Kukuha pa lang ako ng stock sa branch namin. O, ito, for example, ito si Belinda. 340, 399 na lang to, lima na. Pero kapag hindi ako naka-live, Dabarkads, ano to, regular price nito ay 899. Limang piraso. Sa PC to, Dabarkads, ha. Kasi alam niyo, bawal po magbagsak presyo sa PC, pero pag naka-live lang ako. Habang naka-live ako, Dabarkads, kasi yung mga voucher nyo. I-claim niyo yung mga voucher nyo, Dabarkads, ha. Limang piraso na po to. Add nyo ako dito sa profile ko na to, Dabarkads, para marami akong pinopost na mga bra tsaka panty doon. Para ano, kung halimbawa, buyer ko kayo. For example, nasaan kayo sulok ng mundo? Nasaan kayo? I-send nyo lang sa akin yung picture, tapos i-message nyo ako kung anong size ang mga gusto nyo para i-reserve ko. Tapos ipapadala ko sa inyo. Bukas ang ship out kapag may on hand ako, pero kapag wala akong stock, kukunin pa natin sa branch. Ayan po yung mga kulay niya. Ayan yung mga kulay niya. Makapal ang tela kasi kapal ang mukha ko. Ayan, malambot. Ayan, malambot to. Maganda to kapag ano, masarap to suotin kapag nakabistida ka o kaya naka-leggings ka siya, Dabarkads. Maganda to, lalo na kapag nakabistida ka. Ayan. Ganyan siya, no? Limang piraso, ang ganda nito. Ma'am, marami po tayo. Ano pong size ng ano nyo? Si Ma'am Levi Balagtas. Hello, Ma'am Levi Balagtas. Pa-shoutout po. Tama po ba? Medyo maliliit kasi sulat. Tama ba yung ano ko? Malalaki kasi dito sa TikTok ko, eh. Malalaki ang sulat eh. Malalaki, naka ano siya eh. Ayan po. Ayan po, ma'am. Ayan po yung mga panty natin. Marami tayong mga panty at brief. Tapos yung mga brief natin, 340 na lang tatlo. Habang naka-live ako. Pag naka-live lang ako ha. Pero kapag hindi na ako naka-live, 400, 599 po ang regular price niya. Ayan po yung mga ano natin panty. Tapos yung mga bra natin, marami tayong bra. Only 290, dalawa na. 290, dalawa. Tapos yung mga underwear natin, 290 lang isa. Mga underwear natin. Pero ang regular price niya ay 525. Pero 290 lang. Depende pa sa ano. Pag na bumait pa ako. Pero yung sagad na yung Dabarkads, puhunan lang yun. Huwag kayong abusado. <laughs> Di mo nito ano ko, no? O, marami po tayo ito pang brief, oh. 340 na lang to, Dabarkads, para maging pira lang. Ang XL na lang to, XL, last stock na lang to. Tatluhan siya, tatluhan. Tatluhan, meron siyang white. Ayan, may white siya. May white color, blue. Ayan. Ayan, ganyan siya. Nakikita niyo po ba? Ayan. Sa PC to ha, magandang tela nito, Dabarkads, kahit gigil na gigil ka sa asawa mo. <laughs> Hindi mapipigtas to. Halimbawa, naka-round 3 na kayo, tapos gusto mo pa. Siyempre, bembang pa more. Ayan. Hindi siya matatanggal, hindi siya maalis yung garter niya, Dabarkads. Kahit gigil na gigil ka, Dabarkads, hindi mapipigtas to, Dabarkads. Pigtas na yung puso mo, ito hindi pa pigtas, oh. Tatluhan po siya, Dabarkads, may white and blue, no? 340 lang siya, Dabarkads, tatlo na. Kung ayaw mo, wag mo. Mama, init ang ulo ko. <laughs> Ito ba? O, di ba? Ayan po. Yan, hello Ma'am Sabi. Ayan po yung mga brief natin, no? Maganda yung tela. Cotton na cotton siya, Dabarkads, no?
Napaganda. At saka Dabarkads, sa mga mister nyo, titingnan nyo yung mga brief nyo, brief nila, baka meron na tong bulsa. May bulsa to Dabarkads kapag kumukupit sila Dabarkads. Halimbawa, sahod na eh, linggo, diba? Linggo bukas, eh, linggo. Sahuran yan Dabarkads. Kaya ingat-ingat kayo Dabarkads kapag yung brief nila may bulsa. Tinatago nila dito yung pera nila Dabarkads, tingnan nyo. Kahit coins, hindi ma, ano to Dabarkads, hindi ma, safe na safe yung pira nila dito, di ba? Safe na safe yung pira nila kapag kumukupit sila Dabarkads. Halimbawa, sahuran na. Ha? Kukupit ako ng 1,000, kaya ano, 2,000 ko lalagay ko dito. O, di ba? Pag inalis nila to, pag inalis nila, amoy bayag yung pera nila. <laughs> Last stock na lang ito, Dabarkads, last stock. Meron din po tayong mga ibang style, pero last stock na lang. Pero marami nating stock yung brown. Ito, yan. Maraming stock yan. Tatlong, ano, kasi ginagawa ko na lang maging pira, Dabarkads, kailangan ko ng chicha. Alam mo, baka magutom ako, tingnan nyo, manganganak na ako, wala pa akong pira. No? <laughs> Kaya Dabarkads, maswerte kayo, nakakapanood kayo ng live ko dahil talagang wholesale ang binibigay ko para maging pira lang, no? Ayan po yung ano natin, yung brief natin. White and blue ang ano niya, tapos gray. Ayan po. At may pabulsa pa si mister. Pagkatapos bumembang, hindi magbabayad kay misis. Ayan, hindi mag-ingreso. Lalagay niya dito, sasabihin niya wala pang sahod. O, diba? Lalagay niya lang dito, Dabarkads, yung pira, no? Safe na safe yung pira mo dito, no? Kaya ingat-ingat kayo sa mga brief ng mga mister niyo. Baka yung bumili na ng brief ng mister niyo, may bulsa. May zipper din po, Dabarkads, may pa-zipper. May pa-zipper din tayong brief, pero ubos na. O, di ba? Ayan, yan po yung ano natin, brief. Boy, ngayon lang to ha. Kapag naka-live, last stock na to para maging pira lang. Ngayon lang ako nagbibigay ng ganito, Dabarkads, kasi bawal na bawal sa PC magbibigay ka ng wholesale. Alam niyo naman si PC. Oh, maraming mga inggitera at inggitera dyan, Dabarkads. O, diba? Ayan. Ayan po. Aray ko. Ah, nangangalak na ako, bumili na kayo. Bumili na kayo. Ah, nangangalak na. Ah, na-stroke na ako, Dabarkads. Ma'am, size ng large po, gaano po kalaki? Large. Large. Brief. Ma'am Gina, brief ma'am, brief. Ano po ba, panty o brief? Eto ma'am, XL to, XL, no? XL to ma'am, XL. Brief po ba? Brief? Brief po ba ma'am? Ano, panty? Ma'am, pag magko-comment ma'am, brief or panty ma'am. Sabihin niyo ma'am kung anong gusto niyo ma'am. Ito, XL to ma'am, XL tong piniplex ko. Sige, bigyan kita large. Large. Aray. Large, ito ma'am, si Belinda large. Ito si Belinda large. Only 300. Ito po, si Belinda. Ayan. Ito po si Belinda, large po to, large. Ayan. Ayan po si Belinda, ganyan po siya kaganda. Ayan, kita nyo? Ayan po si Belinda. 5 piraso po ang si Belinda ne. <laughs> Alam niya, online selling pa more. <laughs> Ayan po. Ayan po si Belinda. Ang kulay niya po, ayan po, lima po. Meron po siyang brown, meron po siyang red, meron po siyang maroon, tsaka black, at tsaka cream. Ayan po. Ayan po yung large po yan, large. Tapos yung likod niya, Dabarkads, ang ganda. Ayan, may utot pa mo. Ayan po si Belinda, ayan po. Ganyan po siya. Makapal yung ano niya. Makapal yung, ako, Dabarkads. Wala kayong makukuhang Belinda na 399 Dabarkads, tas may voucher ka pa. Makukuha mo lang siya ng 340 pag may voucher ka. Wala kang, hindi mo makukuha sa PC to ng, ano, mura ita Dabarkads, nako. Wholesale to, bago mo makuha ng wholesale to Dabarkads, kukuha ka pa ng isang katutak na products bago mo makuha ng wholesale to. Kaya maswerte ka, nanonood ka ng live ko, pinapaubos ko lang to Dabarkads para maging pira. Ayan. Large po to, large, large. Ayan po si Belinda.
Ayan po si Belinda, Dabarkads, no? Ayan po si Belinda. Yan ang mga kulay niya. 5 piraso po siya, Dabarkads. 5 piraso na po siya. Yan, large po yan. Ganyan po siya. Ang kapal ng tirante niya kasi kapal ng mukha ko. Ayan. Yan po. Ang kapal ng tela, malambot. Maganda ito kapag naka-leggings ka o kaya naka-bestida ka, Dabarkads. Yan. Makapal ang tela niya, Dabarkads. Tapos 5 piraso pa. 399 na lang to pag naka-live ako, Dabarkads. 399. Pero po ang regular price po nito ay 899 sa brochure price. Ayan. Sabihin nyo lang, pamayin nyo lang to, Dabarkads, no? Meron po tayong stock nito, medium, large, XL, at saka triple XL. Ayan. Ayan, no? Konti na lang ang stock ko nito, pinapaubos ko na lang to, Dabarkads. Hindi nakasale to sa branch, ha? Hindi nakasale to, pero ngayon sa akin, pinapaubos ko lang para maging pira. Kailangan ko ng chicha. Kailangan ko ng chicha, Dabarkads.